Kamusta po mga katambay? Si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ngayon po may pag-uusapan po tayo. Ang network po, ang kaisa-isang network na sumuporta nung during the campaign ng ating Pangulong Marcos Jr. Ngayon po ay nagsasalita na po sila. Pakinggan po natin itong network nito at saka po tayo magkomento mga katambay. Ito po, i-set up ko na po. Pakinggan natin.
Mr. President, also, are you also the one behind the closure, the suppression of SMNI? You've not said a word about it, and you're the president, no?
Until now.
And this is the, ano, Mr. President, this is the network that gave you, that really supported you, the only network when you were campaigning.
Correct.
No, the only network that gave you that kind of support that you needed at that time para mapakilala sa taong bayan, no? So, pero nagagawa ninyo ito sa SMNI.
Correct.
My gosh, no?
My
Nasaan na yung mga ano dito, no? Itong value ng Pilipino, no? Yung utang na loob. Mahalaga yan, no? Kasi yan ang kultura natin. Yan ang kultura natin. Hindi natin matatanggal yan sa atin. And I was talking to my father about this. No? Is this how politics was during your days? Kasi lumaki ako sa isang pamilya na politiko, pero napakahalaga ng utang na loob sa amin. Kasi, yeah, and in fact, there was a time when I was railing against it. Ayoko siya kasi parang ang korap-korap naman ng ganyang practices. No? Pero now I realize it's part of our culture. So, itong ginagawa ng Marcos administration, no, na panunupil sa media, it is wrong on so many levels. It is so wrong on so many media, press freedom, etc., etc., etc. But it also hurts the Filipino people on this level, on our cultural level, kung ano yung kinagisnan natin na lumaki tayo, nakikita ng Pilipino ngayon. Alam nila na SMNI lang ang nagsuporta sa'yo ng ganito.
Yes.
Pero tikom ang bibig mo, therefore, you are complicit in the destruction of SMNI. No?
Yes. Frank?
Yan po ang nakakalungkot, mga katambay. Yan po ang pahayag ng isang anchor na I think si Dr. Badoy. Ito po yung pinatawag at nakulong sandali sa Kongreso na contempt, di po ba? Parang kasama niya po si yung isang anchor po na si Ka Eric. Ngayon po naglabas po ng sama ng loob ang anchor na si Dr. Badoy sa presidente dahil nga naman nananahimik ang presidente natin sa issue ng SMNI, ang istasyon ni pinangungunahan po ni Pastor Apollo Quiboloy, di po ba?
And nakapagsalita po ang si Doktora Badoy na tanging, di po ba? Tanging yung istasyon po ng SMNI, alam naman po natin no, nung kasagsagan ng kampanya, wala pang 2 taon yun, mga katambay, eh talagang ang sumuporta lang eh, yung SMNI. Dahil lahat po halos ng istasyon, yung mga malalaking istasyon po noon, kahit po naipasara na ang ABS-CBN, eh, talagang binabakbakan po at pilit na pinababagsak yung kampanya. Alam naman natin pare-parehas na yung pangangampanya at pagkandidato ni President Marcos, eh, pinababagsak po ng mga channel na mga istasyong malalaki katulad ng GMA7, di umano, ABS-CBN nga, at yung mga giant, Channel 5, di ba? Panay ang bakbak nila po sa kay President Marcos, di ba? At ang dami nilang issue na binabato nung mga time na yon, di ba? Mga korupsyon, at isa pa yung pagiging diktador ng ama, di ba? At meron pang kung ano-ano pa na talagang kasiraan. Pero isang istasyon lang ang talagang nanindigan at ipinaglaban po ang Pangulong Marcos noong mga panahon na yon. At isang istasyon nga, yung SMNI. At doon lang din halos sa, nakipagdebate sa istasyon ng, SMNI ang Pangulong Marcos, di ba? Sa suporta po ng istasyon. At talagang yung malaking tulong din ng istasyon, eh, nasasabi po ngayon nila na bakit nagkakaganito yung bilang Pilipino nga naman, mga katambay, eh, yung utang na loob, di ba? Na yun ang hinahanap ng mga anchor na ngayon parang ginigipit ng Congress at ng Senado ang kanilang istasyon. At alam naman natin na talagang hindi tinitigilan ng Kongreso at ng Senado yung pag-iimbestiga sa SMNI. At di po ba, natanggalan na nga po sila ng yung kanilang palabas sa ere ng NTC. Hindi na nakaka-broadcast po sa buong Pilipinas, eh, halos sa YouTube na lang po yata yung ibang ine-air nila ngayon. Kaya po, ano po ang nangyayari? Yun po ang tanong ng mga taga-SMNI ng kay Pangulong Marcos na nanatiling tahimik at doon sa issue, hindi siya kumikibo, hinahayaan na bakbakan ng bakbakan ng Congress, ng Senado, ang SMNI. At ang sinasabi pa nga nila, tangi yung SMNI lang ang nagpapalabas na tumutuligsa at tumutulong sa gobyerno, lalo sa mga kasundaluhan natin, na ipinaalam sa taong bayan kung gaano kasama ang ginagawa ng mga makakaliwang grupo at kung paano nila to hinahayag sa taong bayan. Yung kanilang istasyon lang ang nagpapalabas noon para tuligsain nila yung mga makakaliwang grupo na for how many long years na lumalaban na sa gobyerno, di ba? More than 50 years na. Eh, hindi pa rin matapos-tapos. Yung istasyon lang ng SMNI ang talagang nagpuprosige na talagang tumulong yung sa gobyerno para maiparating din sa sambayanang Pilipino. Kaya po nakakalungkot po mga katambay na sa kabila nga naman na ginawa nung istasyon, pagtulong sa gobyerno, tapos doon sa pangangampanya ng PBBM, nagamit din ang istasyon, eh, ito pa nga naman yung magiging kapalit sa kanila na ipatanggal, tanggalan, pinagpaplanuhan ng Congress na tanggalan na talaga ng tuluyan ng prangkisa, di po ba? Na hindi na makapag-airtime sa Pilipinas. At isa pa, meron din mga kaso na sinasabi sa Senado na yung mismong pastor na si Apollo Quiboloy na may mga kaso raw na kailangan imbestigahan sa Senado. Pero ang tanong ni Kamano, eh hindi naman korte ang Senado. Kung meron silang mga ebidensyang hawak na matitibay, ipasa nila sa korte at doon dapat dalhin ang kaso ni Pastor Quiboloy, di po ba? Dahil yun po ang tamang proseso. Dahil ang Senado eh gumagawa ng batas. Hindi sila nagpapatupad ng batas, di po ba? <laughs> Kaya nakakalungkot lang po. At marami na pong nagkakaroon ng problema, lalo nga yung kalayaan natin. Bilang meron nga tayong tinatawag na, di po ba, na yung freedom of speech, di ba? Nawawala na yun eh. Yung freedom of expression natin, di ba? Nawawala na yun eh. Dito sa nangyayari sa atin ngayong bayan, di po ba? Nagigipit na po ang mga, pagiging demokrasya nating bansa. Parang hirap na tayong magpahayag ng nakikita nating hindi maganda sa ating bayan, lalo sa mga nanunungkulan, di ba? Kakaproblema na rin yung mga vlogger na hindi nakikita rin nila yung gawain ng gobyerno na bakit ganito, ganyan, dahil dati naman hindi ganito, di ba? Yung may mga tanong na mismong nakikita ng mga mata natin pang araw-araw na ginagawa nila, di po ba? Nakakalungkot lang. Isang malaking istasyon, nagkakaproblema. Di lalo na mga katambay yung maliliit pang ordinaryong Pilipino ang magsalita ngayon. Eh, yung mismo malalaki na na talagang may sinasabi, nagkakaproblema. Tayo pa kayang mahihirap na hindi magkaproblema ngayon, di po ba? Nakakalungkot. Mahirap nang lumaban sa gobyerno yata ngayon at mahirap na rin yata magsalita paglaban sa kanila, di po ba? Nakakalungkot. Yun lang po mga katambay, kinumentuhan lang po natin ang mga taga-SMNI. Nalulungkot po sila sa kabila ng yun, paggawa nila ng istasyon nila na kabutihan sa Presidente Marcos nung siya ay nangampanya. Ito ang naging kapalit sa kanila, tanggalan sila ng prangkisa, pinagpaplanuhan tanggalan <laughs> at kinakasuhan pa <laughs> ng Senado. Di po ba? Yun lang po mga katambay. Maraming salamat po. Ingatan po tayo palagi. At tiis-tiis lang po. May pag-asa pa. Mahalin pa rin natin ang ating bansa. Paglaban natin. May pag-asa pa. Bye-bye.